Guys, welcome to my vlog. How do you feel being kicked out of your bed? Mag-say hi tayo.
You can make it up to me with McDonald's.
Please. You're talking to the wrong auntie.
Saan si Mami, sir?
So, mag-ano tayo? Mag-house tour! <laughs> Mag-house tour kami. This is our house with full of clutter in every corner.
Full of gifts, occupying everything.
The Cebu family has arrived. Hello guys, welcome to my vlog.
Hello.
How does it feel being kicked out of your rooms?
Wala.
Fun.
Fun, sure, fun.
Ito kuya, dito ka na lang.
How are you, kuya?
Kuya, dito ka na lang, kuya.
Tiring but fun.
I think I need to charge.
Fun.
Oh, you've chosen your bed na.
Yung ano, kunin mo yung unan mo.
Not yet.
Kulang ka pa isa dito, ate.
Ay, Meron ka pang isang unan na. Unan. Kaya nga, this one, ilalay ko dyan para dalawa. Yan, ibababa ko yan later.
Ano lagay mo dyan?
Bili tayong mas wider.
Dito.
Okay, yan. Last year nga, sa ano lang sila eh. Sa, di ba dong, no? You just, ano, latag lang, no?
Which one?
And last year, you just latag here.
Oh, yeah. Remember.
<clears throat> Mag-hi tayo sa baba. Where is Bella? All the presents on the stairs. Good morning! Hello guys! Welcome to my vlog! Nagising na kami lahat kasi ang ingay ni Tia.
Akong tingnan
Oh yes! Ha?
Sabi mo, mama mo, January trip ka pa.
Di ah?
Gabi na ako yung nagbandiyan nga. Tug tadaan dakar.
Day, may puto day, may sikwat.
Ay, may puto! Sana pala sinabi.
Sikwat tabliya ba?
Magpapadala nga sana ako ng ano,
May puto.
ng steam rice. Kaya lang madaling araw kayo aalis.
Walo ba mo ba?
Oo.
May masi doon.
Oh, kaya si ate may, kaya si ano na lang anong magagawa si
Day, kaon tayo, day.
Kuya Ricky, siya na lang gagawa steam rice.
Hindi natin kaya ng ano, yung
Lechon, nasa yung lechon?
Yung dried mango.
Kaya mo pa ba mag-akyat baba sa hagdanan?
Once a day.
Kaya mo pa mag-akyat baba?
Kakayanin na lang. Kasi hindi mo nabigyan ng kwarto sa...
Ay, wala sa kabot ni Kwan.
Wala.
Kwan ba?
Mali yung taong kinakausap mo.
Pagdaog, once a day ra.
Mali yung kapatid na may ibang kapatid yung kinakausap mo. Doon ka sa mayayaman. Mahirap lang tayo.
Mahirap.
Wala yung si Saudi.
Mahirap-hirap. Bitaw. So,
Oh, the Gen Zs. Early in the morning, the Gen Zs are on their iPad. Evidence. I can blackmail you. Alam nyo, paglaki ninyo, tapos sabihin, ano kaya ginagawa ko nung bata ko? iPad, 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 iPad.
Anak Lourdes.
Murag si Bila.
Anak ni Sharon.
Bila, oh, anak yung
Ah, ito? Kasi laging katabi.
Ha? Ah, sige, mo sleep na ka diyo.
Ay, alam ba ni ate na may puto ka dala?
So, Ate Marso.
Akong gihuwat ang red mango.
Hi, do you want to say hi to my vlog?
Hi.
Hi!
Merry Christmas.
Merry Christmas!
Murag nagsuok.
Akong giingnan si Banjan nga tug tag sayo.
Ah, saan ba dyan eh?
Tug.
Hi, ba, Ricky? Sharon, Ricky.
Oh, gawas, wa din bro. Nagtug rin gawas.
Ato kabatis tihog niya.
Ay, gilanta, high blood to.
May ano, may sakit.
High blood, giubo, kompleto sakit.
Uy, wala magluto.
Ayan, oh.
Kay high blood.
High blood pa, ubo pa.
Ah, si Mama.
Virus ka. Palayo, palayo, may virus ka.
Kapan ko kinako yang luwa, ang butang na katong buta na lagi ko katang kupot na yang luwa.
Pero lawag ko niya pero
Ngayon magagawa. Ngayon ako.
Asa mo si Dayan? Wala si Dayan lagi. Ah, ano ko biyanda?
Di ko na gali, ganang kitas dayan kay kataasan na. Pagkaon na mo oy. Unsa may guwat nito si Kuwating Kuto?
Ay, kakaon nga punta na kay mator lagi.
Tawag si Ate Madili.
Tabaw yung Jim.
Na ako.
Jim ba tambo kayo?
Ha?
Ay, live.
Tambo kay Jim Jim.
Dito liwat na ako.
Si Manang ginising.
Liwat juga na ako dando.
Ah, paktor dikit mo na.
Asa na siya liwat?
Jim Jim baby face kayo sa.
Kulot na ba?
Lagi. Naambot.
Ay.
Kulot yun.
Ay, Jim, ay, Jim kan, huwag na yan si Alan. Kaya ko sombrero kay Kulot.
Ay, di.
Ay, huwag na yan si Alan ba?
Ayaw sige ko.
Sombrero.
Dili ko kumagkon.
Kita ka madilin ba?
Ano man? Kita na oy.
Palit yung ticket. Yan like
Oh, di ka na ako.
Uban, uban si Alan, wala gid.
Kung sa mobile ko siya.
Ito sa Singapore.
Ah, Thailand ba?
Thailand and transfer Singapore.
Oh, Thailand,
Singapore sila.
Ay, nanday.
Ugma sila mo.
Ay, drive mango.
Ako na buli.
Ay, drive mango, ubuwan.
Mura
Christmas ra.
Ah, dili sa
Oh, dire gid sa
Silingan sa.
Mga bata. Dalawa.
Oh, sila pamilya. Yang ang gangan.
Ang liit
Nauna day. Ngita dayan ay Mas dayan ni Buki.
Ang liit.
Ano ko pa, hindi sabihin ko pa yung
Ko dali yun nakita sa dayan, kitaas kayo. Ako dali ko kita. Taasan ko.
Hindi, dali yan kita. Diyan, pero mo kauna sa ano.
Oo,
Sa likod yun. Noon na kita.
Pero hindi ko na sa eskwela, bitaw pero
Nalito, nalito na si Kay Jim Jim at ay.
Tumupo kamay man.
Oh, ito, Janire ko.
Hoy, naluto na pa si Kwati, oy, yung puto.
Nasa lahi. Nasa kanoy.
Pa, pa, hindi ta magtakob. Ako nakita ang takob.
Kay kung ano mo microwave day.
Wala.
Ah, magahi sa gawa.
Ano?
Magahi ba?
Ang oh.
Lahi tayo, kita ng tabon.
Ay, bungawan.
Kita ang tabon, tapos sa ulam.
Limog sa
4:20 kung ako.
Anak Jollibee.
Parehar tayo.
Jollibee, nagkukig lubot.
Oh, pinalaya sa mga higaan. Pati si Manang ginising.
Lahi na oh.
Human.
Pareha lang, pareha
Nasa babaw ang kuan tingog.
Tago lang.
Pag-apply good. Merry Christmas!
Pati yung nasa Amerika ginising.
Ay, ako ang gumising niya.
Oh,
Eh, sabi naman niya eh.
Oh, kilala. Iyakin pa, no? Ano?
Saan kayo punta?
Iiyak pa to kay Nash, no?
McDo? May puto? What's the difference between a Gen Z and a non-Gen Z? For breakfast is puto, for Gen Z is McDo.
Drive kayo kay ano, kay
Oh,
Rihas liwat na na.
Liwat ug lawas.
Patayo. Kaya mo matulog patayo? Nasa taas ka.
Murag Muslim. Lubong magtayo.
Ano sa taas? Yung dati pa din.
Tayo, tayo.
Hinahanda na namin yung kwarto mo, ma'am.
What room number?
Yes.
Room number.
Ma'am, the room is with ensuite.
Ako kung ako.
Room with ensuite, ma'am. With ensuite.
Ako na sa gipost sa kwan bata yung picture inis Leslie Leslie ba mga haka. Jadi kinsa mo ng bata gwapo kayo mo nag ako. <laughs> Mga sila mito sila ko. Anak ni Maricel apo Yaya Tisi. Sa mao di ay naw yung pamangman. Jim, diwata gid Katambok.
Jim, Jim.
Dana na sa kanan siya. Dana siya sa kanan. Ah, dapat kita pa nagapit niyan.
Why are you laughing, John Paul?
Ingon ko, Jim Jim, liwata gyud mo na ako sa katambok.
Liwat na kay kang Edna, tanawa yung buhok pa kaya.
Ang buhok na niya pareha.
Gilihi dai ko nimo tigna dai.
Hindi, may lahi tayong kulot si Lola. Lola Waning, kulot yon.
Hindi ko naabot.
Ako din, kulot din ako eh. Ha? Ayun lang. Ba't nilagyan mo to eh? Akala ko maglalagay ka ng Y dyan.
Ngayon lang kasi kung matutulog si William.
Ah. Tulog, gising na nga.
Tutulog pa yan.
All the clutter in the world. The Gen Zs. What's the difference between a Gen Z and a not Gen Z? They're here!